Good morning na naman, mga ka-idol Kaluwa. Samahan nyo naman ako ulit ngayong umaga. Magdidilig tayo ng aking mga tanim na kalabasa. Kasi ilang araw na rin na hindi umulan. Yung ulan dati, ngayon hindi na pwedeng hindi magdilig kasi tatlong araw na walang ulan. Eh, siyempre matutuyo naman yung lupa. Ngayon, andito ako ngayon, magdidilig ako sa aking kalabasa. Kasi nung ulan, yung unang ulan pala nitong June, nagtanim ako ng kalabasa, mga kaluwa. Siguro nasa 20 puno ito. So ngayon, ano na siya, malaki na. Ito, ipapakita ko sa inyo, mga kaidol, ha. Oh, ayan na, mga kaluwa, oh. Yan yung kalabasa. Didiligan natin gamit yung hose. Yan. Didilig tayo, mga ka-idol Kaluwa. Yan yung aking mga kalabasa na tinanim dito. Ayan, oh. Mga 20 puno ito, mga ka-idol. Yan. Dilig-dilig lang muna tayo. Dilig tayo, mga ka-idol, sa ating sitawan. Yan. Dami bunga ang ating mga sitaw. Oh, ayan. Magang umaga pa lang, dilig na tayo. Nabasa na natin siya. Kasi maraming bunga, mga kaluwa. Pati yung aking pipino. Oh. Kailangan natin diligan to. Kasi marami ng bulaklak, oh. Pag hindi natin nadiligan, baka malanta. Kaya kailangan diligan natin to. Ang dami ng bunga pati, mga kaluwa, andun, oh. Oh. May bunga siya, may bunga sa ilalim. Ayun pa, oh. Kakunti pa lang yung bunga niya. Ayun, maliliit. Ito, kung tutuusin, pwede na ito, mga ka-idol. Maiksi lang siya, gawa nung payat ang katawan. Yan, pero okay na yan. Mas maganda ganyan, mga kaluwa, eh. Oh. Ayan, oh. May mga bunga na siya, nasa ilalim lang.
Siguro bukas pwede ko na yan harvestin. Ayun oh. Oh. Ayun sa lalim oh. Oh. Ayan oh. Marami yan. Makakaipon na rin tayo mga kaluwa sa ating pinagpaguran. Oh. Ito pwede na to. Oh. Pwede na yan bukas. Harvest na yan. So ayan mga kaluwa, tapos na ako magdilig ng aking mga tanim. Medyo malakas-lakas na rin ng init. So na ayan, presko-presko na yung aking mga tanim mga kaluwa. Pakita ko sa inyo mga tuwan-tuwa yung aking tanim dahil nadiligan na sila. Sana all nadidiligan. <laughs> Ito.